Ano sabi?
Game.
Game.
Uy, i-record yun na, i-record yun.
Oh. Game, tara na. Ano? Okay, sakay na kayo sa kotse nyo.
Lang, vroom, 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 vroom.
Oh, hanggang dulo ah. 1, 2, 3, go!
2, 3, go. Si Kuya na una.
Okay, hayaan mo. Kaya-kaya ko nga habulin yan eh. Ah, karera oh.
Walang liliko ah.
Okay, walang liliko.
Ah!
<laughs> Wala sa memplang yung kay Sian. Yung kay Kiara. Wala na yan, di ka na pwede bumangon.
Siyan.
Bumangga si Kiara eh.
Wala na tuloy. Nang babangga kasi.
Oh, finish.
Dulo na ba yan?
Oh.
Ako talaga nauna.
Nakadaya eh.
Hindi.
Nauna ako sa'yo.
Ako talaga.
No,
Nandito pa ako sa'yo eh.
Ako talaga.
Kasunod kita eh.
Kasunod.
Kasunod nga kita.
Nauna kita. Nabunggo mo pa nga likod ko eh.
Ako, ikaw yung nabanggo mo. Ako pala yung nabanggo mo. Tanong mo pa.
Takting yan. Kahit ulitin pa natin yung laban.
hindi. Pabalik naman doon.
Yeah.
Look, yun.
Ayusin nyo.
Si Kiara nauna parang tanga. Dire-diretso.
Go!
Ano nga, ang daya mo eh.
Dito. Dito pa, balik dito.
Si Kiara, no, no. No, no.
<laughs>
Oh, ikaw nga. <laughs> Aduga ah. Duga nyo ah. Oh, siya na. Layo mo sa akin ah.
Nambabangga kasi si Kuya.
Hindi ako yun.
Ako daya eh. Nauna ako.
Wait lang.
Sino to nang gigit-git? Oh, nauna ako. Ay! Nauna nga ako.
Uy, anong ako? Ako. Oh, dito tayo sa kabila, dito.
Sige. Oo. Wait lang. Kasi
Pakita nyo muna yung kotse nyo. Pakita nyo muna yung kotse nyo.
i-record ko. 50 to. Yan.
Yeah.
Para matulin.
Yeah.
Yan. Tas to. Yan. Tulin nito. Lagot kayo.
Asan ka ba?
Saan ba?
Buong tulin ah. Asan? Ba?
Pakabila naman. Okay, bigyan niyo ko space.
Sige.
Ayun na. Alis dyan.
Mag-asawa.
Game.
Oh, ano muna tayo? Sa harap tayo ng kotse natin.
Okay.
Lag nga ako eh.
Oy, kailangan sabihin natin, ready, get set, go.
Lag ako.
Tsaka, oy, sasakay muna.
Oy, sasakay muna. Oo.
Sasakay ko.
Mamaya, ulit.
Hintayin ko yun. Ulit, ulit tayo, ulit.
Sakay na, sakay na.
Ready, get set, go! Sakay na. Wait lang.
Wala pa.
Ready. Oh, sa inyo. Ulit.
Ulit.
Sabi ko,
Nagmamadali ka kasi.
Sabi ko lang ready. Ah, sige.
Lagot ka dito. Ang bilis nito. Tuturbo to.
Boom, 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 boom. Wow.
Babangga.
Pwede pag dalawang kamay mo na lang pala.
Oh.
Ready. Wait lang. Wala pa Kuya mo eh.
Pumasok na kayo kasi nakapasok na kayo.
Ready?
Ready!
1, 2, 3.
Get set! Go!
Ang bilis dito. Walang ticket dito.
<laughs> Diretso lang ah.
Nauna ako pa to. Nauna ako kasi Sander, oh.
Hintay mo, tuturo ko to.
Ah! Git.
<laughs>
Oy, liliko. Pag nasa dulo, liliko ah.
Si Sandy.
Gege.
Tapos diretso lang.
Kung ako naman mag.
Diretso lang ah, hanggang dulo.
Liliko pa.
Huwag na, dulo lang.
Uy, liliko pa, tapos hanggang dulo na.
Si Kuya naman.
Baka na-shortcut ka, der.
Hindi.
Op, tas liliko.
Ano yun?
Ay,
Sabi niya
<laughs>
hanggang dito lang pala.
dulo lang.
Panalo na ako.
Wala. Sabi mo dulo.
Dulo lang, dulo lang, dulo lang.
Balik.
Hintay ko pa yun.
O, finish.
Dito eh, dito eh.
Kung sabi niyo, walang liliko.
Okay, ulit, ulit. Atras tayo dyan sa dulo.
Finish.
Nandito na, oo.
Oh, ba't ang layo mo, <laughs> Inye?
Finish.
Ako talaga una.
Malamang, dulong-dulo to. Sabi niyo kasi sa dulo.
Okay, oh, dito tayo. Balik ulit, oh, balik.
O, kailangan sa pwesto ah. Sa pwesto. Kailangan pag andito na eh, ipapark na.
Dito na sa dulo. Yung gulong nasa green.
Wait lang, ayusin ko lang tong kotse ko.
Yung gulong.
Paano nga ulit ayusin, Der?
Yan, dito sa akin.
Der, paano nga ulit?
Wait lang.
Oy, pantay niyo sa akin ah.
Okay na.
Paano? Paano?
Dito si Yan. Aral dulo.
Saan? Wait lang, papalit lang ako kotse.
Sige.
Papalit ako kotse.
Next mo.
Siyan dyan, Paula.
Eto. Kaninong ba to?
Magkakatulad naman eh. Okay na yan. Nanalo naman ng first time yun eh.
Ako, hindi pa ako nananalo eh.
Ako nanalo na ako isa.
Ayan. Umalis ka dyan.
Hoy, dito, pantay dito sa akin.
Wait lang, wait lang.
Oy, Bumblebee sa akin, oh.
Nauna kayo ah.
Bumblebee.
Kaya yun nga yung sinasabi ko eh.
Wait lang, 50. Pakita mo gulong mo. Arbor. Pindot-pindutin mo lang yan. Okay, pindot lang.
Eh,
Ayusin ko lang to. Okay, atras pa kayo dito sa akin. Walang pepestuhan sa inyo eh.
Ayaw na pala to eh.
Huwag na kayo magpalit na magpalit. Ayan.
Ang pangit. May nasasabi ako dito yung pangit eh.
Taas na yan. Isang pindot lang niya. Tinataasan mo pa na tinataasan eh.
Mailumpong ka dyan pag mataas.
Ba't tayo?
Ayan, taas na pala yan. Taas na yan. Oh, binabaan pa. Ah, naka-video pala to.
That's ito.
Game na.
Yan, 2,
Sini pa nga.
Okay, okay. Okay.
Wait lang, huy. Ah, nauna na sila, Kera.
O, game.
Wala pa dito.
Wait lang kasi nag-aayos ako.
Pagkabilang kong tatlo ah.
Ah.
Isa.
Iikot tayo pabaksa.
Oh, isa.
Dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Uy, lugi ako. Wait lang, wait lang.
Wala, wait lang, Karera.
Okay, good.
Wala. Stop ako dito.
Ge, ulit. Ge, ulit. Ge, ge, ge.
Yung kung kailan na-atras ako sabi go. Kaya ako umistop na ng tuluyan.
Weh.
Nasa gasa si Sian. Gigit-gitin ko sana eh.
O, game.
Ako na magsasalita.
Uy, anong si Kera?
Isa.
Dalawa.
Wait, wait tayo.
Isa. Ako na lang. Isa. Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Takbo!
<laughs> Ano takbo?
<laughs> Oo nga pala. Gitgit ako.
Alatang may nagigit-gitin eh. Buti na ako nahiwalay ako.
Ay, butasin natin yung gulo ni Sian. Butasin niyo yung gulo ni Sian.
Binabaril ako ah. Paano kayo mananalo na?
Uy, ito na pala yung likuan, Sian.
Uy, ito talaga, dulo nga eh.
Ito talaga.
Ito. Umikot na ako.
Ito po.
Ah, wala na.
Oo nga. Ito na ako.
Iba ka. Uy, wala ka talaga dito.
Ginit-git ako Ginit-git ako ni Sander.
Shortcut. Shortcut.
Bawal shortcut ano ka eh.
Hoy, sumurkat si Sander!
Uhu.
Hindi, andito nga kami ni Sian eh.
Ako nga rin inabot eh.
Ginit-git ako ni Sander.
Kakabalik na ako.
Ang daya mo pag ganun, bawal shortcut.
Wala na tuloy kotse ko. Wala na tuloy kotse ko.
Sa may tunnel ba yun?
<laughs>
Up.
Siyan! Siyan!
Panalo ka.
Nandito na ako.
Siyan!
Nandito na ako kanina
Oy, panalo talaga ako.
Siyan!
pa.
Ginit-git ako ni Sander.
Shortcut.
Tinan mo tuloy naging kotse ko.
Ayun o.
Wala ka nga dito.
Siyan! Siyan! Naging kotse ko tuloy.
Dito ah. Dito na tayo tapos ah.
Di ba, wala siya dito?
<laughs> Ginit-git.
Wala ka dito.
Ay, sa kabila pala yun.
Wala.